Video ba eh? Ay, gago, video pala to.
When you press me to your
four oh seven na. Wala pa rin sila. Ang usapan, three thirty.
Mga nagpapasalamat din po kami sa lakas, sa buhay ng bawat isa sa amin, sa mga biyaya na pinagkakaloob mo sa amin sa araw-araw. Panginoon, patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang, sa aming
Anong itlog na pula?
Ano ba kuya?
Your, your cravings. Yung nasa palengke ka, hirap pa naghanap.
Wala ka pambili nga.
Ano na?
Si Stell ng S B nineteen, tank build.
<laughs>
Saan ba tayo hanap ng spot?
Sa ispatan.
Spatan.
Yeng. Yeng. Yeng.
Ganun na ba yung uso sa mga ano ngayon? Yung tawag dito?
Mga candid photos.
Cargo pants, hindi na sinasaray cargo pants. Hindi na sinasaray si...
Hmm, alam na. Alam na ikasunod, boy.
Porque cê acha que eu sumi, mano? Eu não faço.
Yata joke work. Tukod ang clutch
Isa na namang episode ng Aberya.
ng Aberya. Jello the second. <laughs>
Isang, Jot, isang tao, isang ganto.
O, ingatan nyo, baka mawala.
Hirap ata ubusin.
Super eight yan.
Oo. Ano, siyempre fans ako ng Super eight.
Loyal.
No, hindi lang, no? Parang inutang ko lang kasi yun doon, kaya doon ako bumili.
Tamang kuha lang.
Pwede ba yan?
Oo. Nangungutang lang kami.
Ano yan? Parang ka- cash advance.
Oo, kakaltas lang sa sahod.
Uutang ka na. Atoy, uutang ka na, absent ka pa.
<laughs>
Kapal na muka. <laughs>
Tigas ng hiya.
Thank you, thank you, thank you.
Tigas mo, boy.
Ikaw na bisor, pala absent ka. Alam mo na bawal ka mag-day off ng linggo, nagde-day off ka.
You are my everything.
Ayan, sus.
Patulog na daw siya, dumating na yung motor mo.
Ganun ka.
twenty minutes nga raw.
She rolls in like a storm, kicking up dust in the dawn. Spins you round with a look, then she's gone like a song. She's got a rebel streak, no plans to settle down. Hot-blooded heart, she's the talk of the town. Half saint, half sinner, never playing by the book. Get too close and boy, you're getting hooked. Long live the wild ones, free as the midnight sky. Never gonna be tied down, never say goodbye. Leave a trail of memories, shadows in the light. Love you fast, burn bright, then fade out of sight like a rodeo ride. Thrilling and One hand up, heart on pause, a hit to the soul, but worth the scars. Long live the wild ones. Yeah, long live the wild ones. She's
Easy lang to. Gawain ko lang to sa Bataan. Pero yung patakbo, yun yung mahirap. Ito lang kayo, Jel. Ako na bahala doon sa kanya.
Ano yan, manok?
Sige, go. Ay, kasi yan. Oh, oo, oh,
Mm, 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 mm.
Kuya Mike, ala
Ba't nagbibideo?
Eh, sakto, nagbibideo ako.
Nabidyo ano? Nahuli kang pa. Mali. Ay, may mali ka nang napasundan. Oh. Nanda, oh.
Mali ka ng inunahan.
Ba't ba nagpahuli?
Cute na alam mo.
Anong klaseng insekto ka ba? Mamaya, Google Lens ka sa akin. Yan, puno pa.
Last batch, last batch.
Si Apang naman.
Ate Rose, oh, sour cream.
Isa-isa lang yung ano, tusok.
Tignan natin kung ilang oras.
Dati isang ikot, dati isang ikot na lang, isang tusok.
Binibidyo na kasi sino yung nakukuha.
Nadisiplina.
Sa camera.
Tayo nakunan, nakunan, pwede na.
Nakunan, may gana,
May kanta, may kanta. Huwag gawing kanin
ang ating pulutan.
Ito ay inuman, hindi ito handaan.
Vice. Vice, Vice, isa lang, isa lang.
<laughs> Ano ba?
Sausaw na lang muna. Oh, all goods na. O di aabot na mamaya.
May inventory, may inventory.
Oh, inventory.
Ano, first
Bilangin mo kung sino na dumadalawa rin.
Eh, may tax.
Kailangan, kailangan unang makuha, makuha kung
Kuya Mike, baka nakukulang ka sa chaser.
Next, next. Okay, next.
Tayo si Obik. Kala mo yan eh. Baka ka nasa tong it's. Hindi ka pa nagtatapon, bumubunot ka na.
Yung magtutungkat, baka walang pakinabangan sa iyo.
Kailangan yun sa buhay.
Hirap inumin baga M P, no?
Oo, hirap lunukin.
Kanina yung sa Alfonso Agawan, si M P turuan.
Ere, ere yung, pa, ere yung parang malunok.
Malay ko doon. Hindi ba bading?
Si Pacho yung tanongin mo.
Dapat yung dapat yung sinama niyo yung mantito dat kung M P yan.
Oo. Ah, huwag yung tinuturo si Bacho, si, si, si Vice na bakla dito.
O, Chiso, testing, testing, kung magugustuhan.
Testing, Puta ka na parang clover, ano?
Ayan, Clover. Clover, not crunchy mode.
Ayan, yung siya balik tawag, clover lip.
Ayan na pala, ayan na pala yung kwek-kwek.
Mas effect.
Effect ba? Hmm. May tinda na kayo sa Malun.
Hindi ko yung Mike naman pagka namumulutan ng cake. Karamihan is para sa thirst pack eh. Binubulot na ito sa haring bastos pa yung lumabas.
Baka po pare kung bakla.
Ah, siya yun.
Mahirap, mahirap, mahirap pala kumuha ng french fries.
Wait na, baka tumungkot.
Mahirap tumagay ng ano, dito. Tanga na, di abot yung french fries ang puta.
Ano na eh?
Kanina, init na init pa mga tagay.
Uy, pero malapit na.
Oh, malapit na.
Hirap na hirap sila sa tagay. Ano yung ano yung ano?
Kaso,
Ano yung pahirapan kuhanin?
Pulutan?
Ayun, pulutan.
Hindi, pag naubos yung pulutan.
Ah, tapos tumatagay kayo para makakuha ng pulutan.
Pakita mo ngayon kung paano mo iabot yung
Ah, eh,
Panabim.
pulutan.
Kami dito, di na namin kailangan tumagay.
Wala daw tama eh. Kayo na tayo may tama.
Ayaw ko bakit tinatakpan?
Hmm.
Malaki bango din nakapalibot.
Tumabi ka dyan!
Ups, ups, pulutan. Pulutan, pulutan, pulutan.
One banana cream with a rainbow sprinkle. One banana dream with a munchkin on a stick. One banana cream with a Dunkin' Donut. One banana dream with a munchkin on a stick. One vanilla, one Bavilla, chocolate, Wumba, let's go. Wumba Dunko, Wumba Munchka, Caramello, Wumba hello. Wumba Wumba, Dunka Dunka, Wumba Wumba, Dunka Dunka, Wumba Wumba, Dunka Dunka, Wumba Wumba, Dunka Dunka. One banana cream with a rainbow sprinkle. One banana dream with a munchkin on a stick. One banana cream with a Dunkin' Donut. One banana dream with a munchkin on a stick. One Bavarian, one Batarian, one Berry, one Mary, one Munchkin, one Dunkin', one Yummy, one Tummy. Wumba Wumba, Dunka Dunka, Wumba Wumba, Dunka Dunka, Wumba Wumba, Dunka Dunka, Wumba Wumba, Dunka Dunka. One banana cream with a rainbow sprinkle. One banana dream with a munchkin on a stick. One banana cream with a Dunkin' Donut. One banana cream with a munchkin on a stick.
Mamaya oh. Ya, kulang ya. Bigla siya mamaya eh. Bait naman ang tao.
Uy, walang bawian to ah. Gipit ako ngayon.
Ya, kulang ya. Bibili ako siomay ah.
Akin na to.
Nabawian na yan.
Wala, ikat na. Ere limang piso ulit. Papatok pa limang piso eh.
Mm.
Yummy.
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 Nandito po kami ngayon sa Bustos, Bulacan, no? Sa harap po ng pamilihan ng bayan ng Bustos.
Kapag nagutom po kayo,
Eh, malapit sa Cruz Cano, Canosa Dental Clinic at Big Pro.
Dito lang kami lagi. Masarap na homemade na siomai. May siomai rice. May gulaman.
Kung saan nga may masarap, dapat
<laughs> Sarap.
They're available here at six, uh,
Ar Ayan.
Ayun.
Here at six thirty p m onward.
Yun o. Ang sarap. Ha?
Lakas sa kalamansi. Uy, yung kalamansi na pinasa ko pa yun po.
Sa isang taon ng biyahe, hindi lang kalsada ang tinahak natin. Pati alaala at samahan, pinalawak natin. Mula sa unang andar hanggang sa huling preno ngayong araw, dala natin ang kwento ng bawat tawa, bawat liko, at bawat kilometro. Hindi lang ito tungkol sa motor, kundi sa tropang sabay naglakbay, sabay nag-enjoy, at sabay babalik sa susunod na ride. Sa kalsada man o sa buhay. Basta magkakasama tayo, tuloy lang ang biyahe. Happy anniversary! <laughs>
Ayun o. Ayun yung mga bato.
Hello? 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 Yung tipong pil na pil niya pa yung pag-iga niya. Tulong! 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 Tulong, tulong daw. Eh, tapos pagtayo. Ay!